Mamiss ko na si Annielou. Dahil ayaw na raw niya dito. Ayaw na raw niya dito sa mansyon nila. <laughs>
Aawayin nga ako ni Lola.
Oh, ikaw na po yung mag-video sa ako, oh. Video ko nimo nga magkuan ko mag mag-map.
Ibutang na sa ko YouTube te ha.
Oh. Hi mga guys.
Nagmap si auntie guys.
Mag-map ako. Mag-map ako guys. Mag-map. Map tayo, Mike. Map tayo. Map tayo mga guys. Mapping, mapping. Mag-mapping tayo mga guys. Mapping. Mag-mapping tayo. Oo. Para malinis.
Hmm.
Yan. Yan mga guys. Okay, malinis na. Mag-mapping tayo. Yan. Mapping. Mapping. <laughs>
Hmm. Mamiss ko yung lahat madlang people.
Mm. Mamiss. Mamiss ako ni Annielou. Mamiss namin si Annielou.
Pagbalik ko, may dala akong pasalubong.
Mm, salamat Annielou. Dala siya sa mami niya. Mami niya ano, mami Ann.
Hmm. Oh, si Kevin oh.
Uy, <laughs> sige.
Utot-utot. Ah, Kevin oh, utot-utot.
Humot! <laughs> Humot! Humot, Kevin! Humot, Kevin! Humot si Kevin! Hi, guys!
Hmm.
Hi, guys, guys! Mag-map tayo, guys! Map tayo, map. O, yan. O. Yan to, gaday.
Hmm.
I-video to, day, kung paano mag-ano.
Ah.
Paano mag-ano dito sa dito. Ayan. Ganyan. Ganyan. Ang tigas-tigas. Tigas-tigas talaga. No? Ang tigas.
Mm.
Namiss niyo ako, madlang people, habang wala ako.
Ito, ito, oh, ito. Oh. Tingnan mo. Na-video mo to?
Hmm.
Dahil, na-video mo to?
Oh. Te.
Oh.
Madlang people. Namiss niyo ako habang wala ako.
Mamimiss.
<laughs>
Mamimiss namin si Inday. Si Inday Annielou. Miss namin.
Wala na kay Prinsesa, te. Oh, Kevin, oh.
Wala na prinsesa dito. Oh, si Kevin, oh, si Kevin.
Ah, Kevin.
Oh, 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 oh.
<laughs> Hi, Bena, hi.
Tingin, tingin. Kevin! Mag-hi, mag-hi, Ben. Mag-hi.
<laughs>
Si Kevin. Kisa nagbantay ni Lola nimo dito?
Tay Lula, Bin.
Ha? Kalibangon ka? Oh, kalibangon ako no siya, day. Ikaw sa pagbantay dito Lola nimo, day. Biday, bi.
Naligo man si Uncle.
Hmm.
Tapos banyo ni Lola, Bin. Tapos banyo. Kumana di ay. Eh.
Humana siya naligo. Ah, malibang na lang siya.
Mana kalibang. Kumana di ay.
<laughs> Humana kalibang?
Oh.
Ay, ginako. Wa pa kalibang. Kevin.
Basta kalibang mo pati mutingon ang imong lubot eh. Mana?
Unsa man na siya, day? Unsa na siya nga Santos, day?
Ginoo.
Ah, oo, si Jesus man day na no.
Te. Ano bitang malibang ka te ana te oh.
Hmm.
Tingong na imong lubot ano te oh. Ano te oh.
Unsa unsa? Unsa day? <laughs> Magkibot-kibot. <laughs>
Tawag na kalibang na ka.
Oo. Na si Mama Ani dito, saka yung mga pinsan ko.
Ito mami ko.
Nandoon sila sa Tokyo.
Te.
Tokyo, no?
Hulilan.
Ah, Holy Land.
Te.
Saka sa Tokyo, pumunta sila.
Ito mami ko.
Hmm, yan. Si Madel.
Ito, mga anak ni mami.
Hmm. Yan sila. Si Daddy ni mo, saan ba?
Kini. Tara.
Ah, si Daddy na, si Daddy niya.
Vice Mayor na.
Vice Mayor sa Iligan. Si Manoy, sa to? Manoy Dudong?
Hmm, manoy. Manoy dugo.
Manoy Dudong. Si Manoy Dudong. Vice Manoy Dudong.
Kini, ako ni auntie, Tita Bibi.
Hmm.
Kini, mga anak ni niya re.
Mm-mm.
Kini.
Daghan di sila nangadto sa ko ano? Tokyo? Oh.
Hul hulilan?
Holy Land?
Hmm.
Holy Land pati sa Tokyo niabot man kuno na sila.
Hmm.
Ina man gani kudak nga sa Tokyo, asa to nga kudak nga ngalan to na, na ay Tokyo.
Ate oh.
Kisa man na?
Asa asawa ani.
Ah, mm.
Ako ng tito.
Mga bigatin.
Ini mga kuya na ko ni.
Hmm, mga bigatin yan.
Mga kuya na ko na.
Ah, gwapa si Madil, oh. Agaw Madil.
<laughs> Oh.
Insan Madil.
Mm.
Maganda, naka, katabi niya si ano, si Mama Ani, yung ina niya.
Mm. Mm. To, daddy ko gwapo oh.
Oh, gwapo rin.
Mm.
Yan.